Good morning mga Mima! Ang ganap natin today is bumangon na sa higaan dahil marami pang nag-aantay na gawain sa atin. Nauna nga ako magising, akala ko hindi pa magigising yung anak ko dahil lagi talaga akong nauuna at siya anong oras pa yan nagigising. Minsan nga gumigising na lang yan na nasa likod na ako. Naririnig ko na lang yung iyak, tumatakbo na ako pabalik. At ayun nga, niligpit ko na yung higaan. Pinuksan ko na nga yan sa bintana. Nakalimutan ko yung tawag dyan, basta yan na yun. Nakikita nyo naman na yan. After naman, lalabas naman kami para mag-almusal. At ito ang anak ko, ang aga kong tinalakan. Kada lalabas kami, lagi laruan lang ang dala. Kaya sabi ko sa kanya, magbitbit ka naman ng tubig mo, di ba? Agang inawa yung anak eh. Eh paano yan? Kita niyo naman pagkalabas namin, bis kumain ng almusal, ayan, laruan agad ang ginagawa. Ayan ang lamesa namin. Madalas yung laruan niya, minsan kainan. Nakailang subo nga lang ako at sabi ko nga mamalengke na kami ng gulay. Kaya nakabili na kami, di ba? Ang bilis lang. Binilan ko na siya ng almusal niya. Paborito niya tong tinapay na to. Napansin niyo, kasama ko siya sa pamamalengke since wala rin akong maiwan sa kanya at ayaw niya rin talagang magpaiwan. Lagi siya nakabuntot sa akin. Yung tipong hindi ako pwedeng mawala sa paningin niya. Mawala lang ako saglit, sigaw na lang sigaw yan ng mama, mama. Diba? Pero okay lang, yung iba nga dyan, hindi hinahanap, hindi inaalagaan, at hindi minamahal. Uy, bakit nakarating dun? Bago pa nga kayo mainis at skip ang video ko, umpisahan ko na nga yung gawain ko, ang magsaing. At habang nagsasaing nga ako, yung anak ko, yan, busy-busy siya, yung mga kalapati yung nakikita niya dyan. Sa araw-araw na puro kalapati yung nakikita niya dyan, feeling ko nga naiintindihan niya na yung kalapati.
What?
Kasi bigla-bigla na lang siyang nag-hi. Dahil nakasalang na nga yung sinaing ko, ayusin ko na sana yung iluluto kong ulam. Itong anak ko naman ay humaing, siya daw ay may sugat at lagyan ko daw ng ointment. Kaya ayan, nilagyan ko muna bago ko asikasuhin maghiwa ng mga sangkap sa lulutuin. Ganyan ang eksena namin araw-araw. Habang ako naghihiwa, siya naman nagkukwento kung ano-ano. Pinakikinggan ko na lang. Bigla na nga lang umalis tong anak ko. Akala ko nga ay nagtampo na dahil di ko maintindihan yung kinukwento niya. Ayun pala, kinuha lang niya yung vitamins niya. Alam niya kasi na ganitong oras, umaga, ay inom na ng vitamins niya.
Ayun, dito. Ayun,
O diba? Hindi pa rin siya tapos sa pagkukwento niya. Naintindihan ko lang yung ayun, kita tata, ayun. At nagsawa na nga magkwento yung anak ko. Kaya ayan, nanahimik na siya sa paglalaro niya dyan. At ako naman, bising-busy na rin sa pagsikaso ng lulutuin ko. Habang ako nga ay nagluluto na, ito namang anak ko, tinawag ng kalikasan, naglabas ng sama ng loob. Ayan, napa-thumbs up pa siya dahil mukhang success. Natapos na nga ako sa pagluto at sinandukan ko na siya. Sabi ko nga, subuan na lang siya, kaso ayaw na niya. Siya na lang daw ang kakain mag-isa. Grabe diba? Ang bilis ng panahon. Yung dating nasa tiyan ko lang, nagsusulo na ngayong kumain.
Pagkatapos ko nga pakainin at paliguan si Talia, ayun, nilayasan na ako. Bakit kaya ganun, no? Pagkatapos mong gawin lahat-lahat para sa kanya, sa huli iiwan ka din. Oo, ikaw yan ah. Eme lang. At dahil nga umalis yung anak ko, nakaligo na ako. At aantayin ko na lang siya. After nun, matutulog na kami. Since wala pa si Talia, tamang cellphone muna tayo. Kaway-kaway dyan sa mga mima ko. Kapag wala lang yung anak, tsaka lang nakakapag-cellphone ng mahaba-habang oras. Talaga ba? At ayan na nga, hindi pa nga natutuyo yung buhok ko. Dumating na si Talia. Tinanong ko nga siya kung saan siya nanggaling, saan sila pumunta, at ano yung kinain niya dahil nga nakita ko sa bibig niya, may bakas pa ng kinain niya.
Yeah. Yeah. Hello, Day.
After mangulit, ayan, napagod din at nakatulog na. So hanggang dito na lang ang video natin mga mima. Ayan pala ang routine namin mula umaga hanggang tanghali.